Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Ang aking N D E ay nangyari noong ako ay teenager, sa panahon ng isang operasyon upang alisin ang isang tumor sa aking adrenal gland. Pagkatapos kong bigyan ng pampamanhid, bigla kong nakita ang aking sarili na lumulutang malapit sa kisame, ngunit sa ilalim ng malalakas na lampara na nag-iilaw sa operating theater. Bagaman ilang metro lang ako sa itaas ng operasyon, para akong nasa isang katedral, na ang kisame ay nakataas sa itaas ko. Habang nag-hover ako sa mataong aktibidad, pinanood ko ang mga doktor at maging ang mga medikal na estudyante na dumating upang obserbahan ang operasyon para sa isang pambihirang kondisyon. Karaniwan, ang ganoong sitwasyon ay masisindak ako, ngunit sa aking mataas na estado ng kamalayan, nanatiling hindi ako apektado ng kaguluhan. Sa kalagayang iyon ng malalim na kapayapaan, tiningnan ko ang aking katawan, nakikita ko ito bilang isang makina na ginamit ko ng ilang panahon upang magawa ang ilang mga gawain. Sa pagtaas ng aking kamalayan, naunawaan ko na ako ay ang integrasyon ng maraming aspeto na nagsasama-sama upang bumuo ng isang isahan, multidimensional na nilalang, at mula sa mataas na posisyon na iyon, ako ay naging hiwalay sa individual na naging ako sa nakalipas na labing-anim na taon. Sa superconscious state na iyon, ramdam ko ang mga emosyong partikular sa bawat individual sa loob ng operating room, pati na rin ang kinakabahang pag-asa at pananabik na ibinahagi ng lahat. Alam ko rin ang mga detalye tungkol sa nakaraan ng mga tao, at nang tumuon ako sa nangungunang siruhano, naunawaan ko na, sa kabila ng kanyang malawak na karanasan, minsan lang siyang nagsagawa ng operasyon noon. Habang ang silid ay biglang nabalot ng maigting na katahimikan, pinanood ko ang nangungunang siruhano na gumawa ng kanyang paghiwa, malalim ngunit may katumpakan, pag-iwas sa hindi kinakailangang pagkakalantad o pakikipag-ugnay sa adrenal gland. Alam na ang gayong pakikipag-ugnay ay mag-uudyok sa paglabas ng malaking halaga ng mga hormone na may hindi inaasahang resulta. Kahit na binalak ng siruhano na alisin ang tumor, alam ko sa aking estado ng mas mataas na kamalayan na hindi niya alam kung gaano kalawak ang laman ng tumor sa medula at ang antas kung saan ito nagmetastasize. Pagkatapos ng ilang deliberasyon tungkol sa kung magpapatuloy, ginawa ng lead surgeon ang paghiwa. Gayunpaman, nang dumampi ang scalpel sa glandula, isang napakalaking dosis ng adrenaline ang inilabas, na naging sanhi ng paglabas ng heart monitor ng isang malakas na alarma. Sa sandaling iyon ay naramdaman ko ang paglakas ng enerhiyang napakabilis ng kidlat na lumawak palabas habang ang alon ng gulat ay humawak sa silid.
Kasunod ng pagsabog, ang oras ay umabot hanggang sa kawalang hanggan hanggang sa punto kung saan ang eksena sa ilalim ko ay lumitaw na parang isang larawan ng mga taong magkabit ang mga kamay, na nagpapasa ng iba't ibang mga bagay sa isa't isa habang sila ay nagmamadaling ipatupad ang emergency procedure. Habang abala ang mga tao sa ibaba ko, naramdaman ko ang isang malakas na puwersa na humihila sa akin mula sa likuran, at habang hinihila ako ng hindi mapaglabanan na puwersang iyon, tila bumilis ang oras, na para bang binabayaran ang naunang paghina. Para sa pinakamaikling sandali, naririnig ko ang hiyawan ng mga tao na nagpapanik habang ang kaguluhan ay naganap sa ilalim ko, bago ako biglang itinulak ng buong bilis sa isang itim na tunnel. Habang nakatutok ang atensyon ko sa ilaw sa unahan, biglang lumapit ang isang maliit na dilaw na globo ng liwanag, at tulad ng bigla, natapos ang paglalakbay ko sa lagusan. Noon ako nagsimulang mahulog, at parang nahulog ako sa malayo bago ako huminto sa isang kakaibang lugar. Sa lugar na iyon, ang itaas at ibaba ay naramdaman na may kaugnayan sa aking oryentasyon, tulad ng sa kalawakan, at ang siksik, mahamag na kapaligiran ay tila kumikinang na may kulay gatas na dilaw na kulay. Biglang lumitaw sa harapan ko ang limang dilaw, mukhang tao na magaan na nilalang, ang pinuno na tila babae, at ang mga tampok ng mukha ay mas naiintindihan ko kapag hindi ko sinubukang tumuon sa kanila. Nagpapalabas ng mainit at nakakaengganyang enerhiya habang nakikipag-usap kami sa telepathically, dinala ako ng mga nilalang na iyon sa isang kakaibang lugar sa gitna ng dilaw na fog. Pagkatapos ay pinanood ko ang tatlong perpektong sphere na inayos ang kanilang mga sarili upang bumuo ng isang equilateral triangle, at sa gitna ng triangle, nakita ko ang isa pang mas malaking globo. Tinanong ko ang mga nilalang kung ano ang tinitingnan ko, ngunit hindi sila tumugon. Napansin kong unti-unting nagbabago ang kulay ng dilaw na fog sa dark blue bago naging itim, at sa pagbabagong iyon mula araw hanggang gabi, nakita ko ang mga bituin sa kalangitan. Inutusan ako ng mga nilalang na lumiko, at habang ginagawa ko, natigilan ako sa kung gaano kaganda at kung gaano kagulat-gulat ang hitsura ng buhay na Earth mula sa malayo. Habang hinahangaan ko ang Earth, daan-daang maliliit na bagay na umiikot ang biglang lumitaw sa aking harapan. Ang isang uri ng mga umiikot na bagay na iyon ay mukhang pangit at nakakatakot. Ang katawa-tawa nitong baluktot na antediluvian na anyo ay tila pinagsama-sama mula sa isang walang katapusang bilang ng mga bahagi. Nakita ko ang loob at paligid ng mga orbs na mukhang maganda ang pagkakagawa, mga buhay na nilalang, at habang itinuon ko ang atensyon ko sa kanila, tatlo o apat na uri ng mga nilalang na iyon ang biglang lumitaw sa harapan ko, mga nilalang na nakatayo dalawa at kalahati hanggang tatlong metro ang taas, na nanunood.
Ako mula sa ilang device. Sino kayo? Tanong ko sa kanila. Mga kaibigan mo, sagot nila. Pagkatapos ay itinuro ng mga nilalang ang Earth, at nang lumingon ako sa direksyong iyon, nakita ko ang isang asol na laser-like beam ng liwanag na dumaan sa Earth bago magpatuloy sa paglalakbay nito sa cosmos. Ang daigdig pagkatapos ay nagsimulang lumiwanag ng isang magandang asol na halo, at nadama ko ang isang mahusay na kasiglahan na nagmumula dito habang ang mga nilalang sa mundo ay nagpapalabas ng mga enerhiya ng kapayapaan, kaligayahan, at masayang sigasig. Noon ko naramdaman ang paghila ng gravity ng Earth na humihila sa akin pabalik, palayo sa aking mga kaibigan, na halos hindi ko nagawang magpaalam. Habang lumilipad ako patungo sa Earth ng napakabilis, natagpuan ko muli ang aking sarili sa lugar na iyon ng dilaw na fog, ang lugar na lampas sa panahon. Pumwesto ang grupo ko sa tabi ko ng may dalawang batang lalaki, edad pito at labing apat, ang humarap sa akin, tinatanggap ako. Pagkatapos ay dinala ako ng mga lalaki sa isa pang kakaibang lugar, na sa una ay parang isang modelo sa gitna ng dilaw na fog. Ang unang lumitaw bilang isang modelo, gayunpaman, ay nagbago, o marahil ay nag-transform ako, na bigla kong makapasok dito, at sa sandaling iyon ay naging totoo ang modelo at lahat ng nilalaman nito. Bigla akong napadpad sa gitna ng isang maburol na lugar sa gilid ng isang malaking lawa. Maagang taglagas noon, at umupo kami sa dalampasigan para pagmasdan ang kalikasan sa paligid namin. Pinagmasdan ko ang mga dahon ng mga puno na naninilaw at nahuhulog sa lupa, habang ang ulan at lamig ay nagpapaabo sa kapaligiran. Nagpatuloy ito ng mahabang panahon bago huminto ang ulan at pumasok ang taglamig. Noong taglamig na iyon, nakita ko ang pagbagsak ng nyebe at ang lawa na nagyayelo. Ang taglamig ay tila nagtiis ng napakatagal na panahon, ngunit sa wakas, ang tubig sa mga batis ay nagsimulang umagos muli, at ang yelo sa lawa ay nagsimulang kumaluskos nang nakakabingi nang dumating ang tagsibol. Sa kalagitnaan ng tagsibol, nakita ko ang kalikasan na namumulaklak, na sinundan ng tag-araw na ang init at halumigmig ay umaakit ng mga pulutong ng mga insekto. Itinuro ng mga lalaki ang kanang bahagi ng lawa, na dumaan sa ilalim ng burol, kung saan nakita ko ang isang napakatangkad na lalaki na malungkot na nakatingin sa ibaba habang siya ay naglalakad. Ang lalaki, na tila nasa pagitan ng apatnapu at apatnapu't limang taong gulang, ay pinangungunahan ng isang kabayo na humihila ng kariton sa kanyang pagbabalik mula sa dalawa o tatlong araw na paglalakbay patungo sa isang kalapit na lungsod, kung saan siya nagpunta upang ibenta ang kanyang mga produkto. Biglang nagdilim ang lahat, at biglang parang tinitingnan ko ang mundo sa pamamagitan ng kanyang mga mata.
Habang tinitingnan ko ang kanyang mga mata, ang bawat aspeto ng kanyang buhay ay agad na nakilala sa akin. Alam kong may asawa na siya at may walong anak, na ang bunso ay sanggol pa lamang noon. Ang lalaki ay isang mahirap na magsasaka na halos hindi kayang suportahan ang kanyang pamilya, ngunit sa mga magsasaka, siya ay itinuturing na middle class. Alam ko rin na ang kanyang tahanan ay nasa labas ng lungsod, na binubungkal niya ang lupain para sa ikabubuhay, at na siya ay matatas sa wikang Pranses kahit na ang kanyang sariling wika ay Aleman. Habang ang lalaki ay nakatayo sa ibabaw ng isang burol upang pagmasdan ang madilim na kulay abo na nayon sa gitna ng malawak na lambak sa kanyang harapan, pinag-isipan niya ang bayan at ang makikitid na daan nito, na malalim na nababalutan ng pinaghalong putik, dumi ng hayop, at tao. Dumi. Naalala rin niya kung paano itinulak ng isang marumi at walang ngipin na babae ang isang bagay na kasuklam-suklam sa kanyang mukha na ibinebenta nito, at ang marurumi at walang pantanging mga bata na nakatitig sa kanya. Habang tinatahak niya ang karamihan upang marating ang gitna ng lungsod, nakita ko sa kanyang mga mata ang mga mamamayan ng lungsod na nagtitipon sa liwasan ng lungsod. Ang mga mamamayan ay nakatayo na natipon sa likod ng isang kordon ng mga armadong sundalo, na hamarang sa karamihan ng tao mula sa paglapit sa bitayan sa gitna ng liwasan ng bayan, kung saan apat na tao ang nakatayo na may mga tali sa kanilang mga leeg. Habang pinagmamasdan ng lalaki ang mga mukha ng mga bibitayin, napansin niya na ang isa sa kanila ay ang kanyang labing apat na taong gulang na anak, at agad kong nakilala siya bilang ang nakatatanda sa dalawang batang lalaki na sumenya sa akin na pumasok sa modelo. Ang lalaki, nang mapagtanto na ang isa sa mga hinatulan ay ang kanyang anak, nagpakawala ng dagandong at sumugod patungo sa bitayan sa desperadong pagtatangka na iligtas siya, na naharang lamang ng isa sa mga kabalyero, na ang espada ay tumagos sa kanyang puso, na naging dahilan upang bumagsak at mamatay agad. Galit na galit sa kanyang pagpatay, nagsimulang makipaglaban ang karamihan sa mga sundalo, at isang kakilakilabot na pagpatay ang naganap. Ang asawa ng lalaki, kabilang sa mga nagtitipon, ay nahiwalay sa kanyang pitong taong gulang na anak sa pagtatangkang protektahan ito. Isa sa mga sundalo, gayunpaman, nang makita ang bata, hindi maipaliwanag na pinugutan siya ng ulo. Nakilala ko ang pitong taong gulang na iyon bilang mas bata sa dalawang batang lalaki na sumenya sa akin na pumasok sa modelo. Biglang, natagpuan ko ang aking sarili sa isang estado ng post-traumatic shock sa baybayin ng lawa, habang ang mga bata ay umalma sa akin habang nakaupo ako roon, umiiyak at nanginginig, inaalala ang lahat ng aking nasaksihan. Sa kalaunan ay nabawi ko ang aking pakiramdam, at tinulungan ako ng dalawang batang lalaki na umatras mula sa modelo upang muling makasama ang grupo ng mga magaan na nilalang na naghihintay sa akin.
Biglang dumilim ang kapaligiran, at labis akong natakot, lalo na nang mapansin kong nagsisimula ng magpanik ang mga ilaw na nilalang. Ano ang nangyayari? Paulit-ulit kong sigaw, nababahala, habang ang aking mga kaibigan ay nakatingin sa akin na may mga ekspresyon ng katakutan. Sa sandaling iyon, nang malapit nang matukoy ang aking kapalaran, bigla akong nakarinig ng isang tinig mula sa napakalayo na nakikiusap na huminahon ako at tinitiyak sa akin na magiging okay ang lahat. Habang nakikinig ako sa boses at nakakapagpakalma sa sarili ko, napansin kong lumiwanag muli ang kapaligiran at nanambalik ang katahimikan ng mga nilalang. Sa maliwanag na kapaligiran ng dilaw na hamog, iniwan ako ng mga bata, at nagkaroon kami ng pag-uusap tungkol sa mga bagay na hindi ko pa nararanasan sa aking buhay. Binalaan nila ako na kakalimutan ko lahat ng pinag-usapan namin. Then I found myself suddenly back in the operating theater, nakahiga sa operating table. Tinatahi ng isa sa mga medical staff ang hiwa sa aking balat, ngunit hindi ako makagalaw o makapagsalita ng kahit ano para ipaalam sa kanila na gising ako. Nakaramdam ako ng sakit sa harap ng aking mga mata habang pinagmamasdan ang mga bata na kumaway paalam sa akin mula sa malayo sa dilaw na hamog. Malapit na tayong magkita muli, paulit-ulit nilang pag-uulit. Alam ko na kahit noong bata pa ako, matagal na akong nasa isang napakadilim at hindi kasiya-siyang lugar, isang impyerno, matatawag mo ito, dahil sa isang masamang desisyon na ginawa sa nakaraang buhay. Alam ko rin na mamamatay ako sa operating table. Ang aking mga kasalanan ay tinubos ng Diyos, gayunpaman, at muli akong binigyan ng pagkakataong ipagpatuloy ang aking buhay bilang tao, kahit na bilang isang taong may mabigat na singil na dapat pasanin. Alam ko na ngayon kung aling mga gawa ang natukoy na ang paghihiganti ay dapat ipataw, ngunit iyon ay isang kwento para sa isa pang araw. Pagkatapos ng near-death experience na iyon, agad akong nagising bilang isang bagong tao, kahit na ang pagbabago ay unti-unti. Ngayon, gayunpaman, mayroon akong ibang pangunawa sa mundo, iba't ibang mga prioridad, at kung ano ang nakikita ko bilang aking tungkulin. Ang espiritualidad at espiritual na paglago ay mahalagang bahagi ng aking buhay, at kung wala ang mga ito, ang aking buhay ay may kaunting kahulugan para sa akin. Ang N D E ay nagbigay sa akin ng kakayahang tumingin sa pasulong at paatras sa oras at makita, nakakalungkot, na hindi ako isang taong masigla sa aking mga nakaraang buhay. Gusto kong bigyang diin na ang pagkamatay ay hindi isang bagay na espesyal, ang pamumuhay at pagtataguyod ng iyong buhay ng may layunin ay higit na espesyal at mahalaga. Nang ikwento ko sa aking mga magulang ang aking mga karanasan sa N D E, nagsimulang umiyak ang aking ina habang ipinaliwanag niya na siya ang nag-udyok sa akin na huminahon sa kritikal na sandali sa panahon ng operasyon sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa akin sa loob. Ang huling bagay na gusto kong sabihin ay naniniwala ako sa Diyos at na ang diwa ng Diyos ay naglalaman ng pagmamahal, habag, at pagpapatawad.
Hindi kailanman tinatanggihan ng Diyos ang anumang hinihiling sa Kanya, ngunit naniniwala ako na ibinibigay niya ang higit sa mga nagnanais na maging malapit sa Kanya.